Hindi porke parehas ng itsura ay parehas na ang halaga dahil sa bawat marka ng barya ay may kaakibat na halaga. May hawak ako dito, isang Liberty Peace Dollar na kung inyong titingnan ay halos kaparehas ng nabenta sa original Pawn Stars na umabot ng eighty thousand dollars o mahigit four million pesos. Ito bang aking hawak ay katulad ng Liberty Peace Dollar na nabenta sa original Pawn Stars? Yan ang ating pagkwekwentuhan dahil marami nagko-comment na kapag may pinakikita ako na barya ay meron daw sila. Pero nung aking suriin, ang kanilang barya ay hindi naman talaga katulad na katulad ng aking ipinakikita. Dahil sa katotohanan, ang mga kolektor ay maraming pinagbabasihan. Ang taon nito, kung saan ba gawa ang barya, mga marka, at kung gaano ba kaganda ang barya. Kaya tutukan nyo ang video na to at suriin natin ang pagkakaiba ng barya na aking hawak at ang barya na nabenta sa Pawn Stars. Ang barya na nabenta sa Pawn Stars ay umabot ng eighty thousand dollars. Ang High Relief nineteen twenty-two Matte Proof Peace Dollar. Ano ba ang pagkakaiba nito sa hawak ko na barya? Unang-una ang taon. Dahil ang nabenta sa Pawn Stars ay may taong nineteen twenty-two, samantalang ito naman na aking hawak ay may taon na nineteen thirty-five. Dahil may mga tinatawag tayo na mga scarce date, ibig sabihin ito yung mga taon na mahirap hanapin at konti lang ang ginawa. At bukod dyan, may mga klase din sa bawat taon. Hindi porke nineteen twenty-two ayun na yun. May mga ginawa kasi na nasa record na halos umabot ng eighty million piraso. Ito ay ang normal relief na nineteen twenty-two peace dollar. Samantalang ang pinag-uusapan naman sa Pawn Stars na matte proof high relief nineteen twenty-two peace dollar. Alam nyo ba ang kwento niyan? Noong inuumpisa nilang gawin yan, late nineteen twenty-one, ng high relief meaning baon na baon at detalyadong detalyado ang nakamarka sa barya. Subalit, mahigit thirty thousand pieces pa lamang ay nasisira na ang kanilang die dahil sa matinding pressure nito at stress sa barya. Kaya't sila ay nagdesisyon na lusawin na lang ang lahat ng nagawa at baguhin ang design. Subalit, meron palang nakalusot na ayon sa record, ito ay meron lamang ten to twelve high relief nineteen twenty-two proof matte proof peace dollars. At ang ipinakita ko sa inyo na nabenta sa Pawn Stars ay isa sa mga yan. Kaya nga ang mga eksperto ay ingat na ingat at gumagamit pa ng magnifying glass upang patunayan kung talagang legit sa pamamagitan ng mga marka na makikita sa barya. Dahil tignan nyo mga kabarya, ang hawak ko at ang itsura ng ipinakita sa Pawn Stars. Tingnan nyo naman ang high relief, baon na baon at detalyadong detalyado ang mga marka sa barya. At ang hawak ko, ito yung binabawa na lang nila ang pagkakapres sa barya upang maraming magawa mga die at hindi agad masira. In short, ang high relief matte proof nineteen twenty-two peace dollar ay sobrang mahal dahil sa sobrang konti nito na nagsisirculate, kaya nag-aagawa ng mga kolektor. Samantalang ang aking hawak kumpara naman sa normal relief na nineteen twenty-two ay higit na may value dahil ito ay mas kakaunti naman ang ginawa na meron lamang mahigit one million pieces sa record. Kaya ang value nito ay mas mataas sa nineteen twenty-two normal relief. At alam nyo ba, ang melt value pa lamang nito ay mataas na dahil ito ay gawa sa ninety percent silver na may value ngayon na one thousand five hundred ninety-four pesos kapag tinunaw mo, plus kanyang collector's value. Kaya ito ay nasa approximately nasa mahigit kumulang two thousand pesos. At para lubos nyong maunawaan, ang magandang example niyan ay ang mga barya natin tulad nitong nineteen seventy-four one Piso Rizal. Marami nagkakalat na bibilhin daw nila to sa halagang libo-libo. Pero walang katotohanan yan dahil milyon-milyon ang ginawang ganito. At yan ang inyong nakikita. Ito ang normal na nineteen seventy-four one Piso Rizal. At eto naman, eto naman yung tinatawag na proof coin nineteen seventy-four. Tingnan nyo naman ang itsura, ibang-iba at hindi nilinis yan. Talagang lumabas yan sa pagawaan ng barya na ganyang kakintab. At kung ang normal na nineteen seventy-four one piso na umabot ng mahigit one hundred million pieces ang ginawa, eto namang proof coin ay meron lamang ten thousand pieces na ginawa at marami na dito ang nalagas. Kaya ito ay mataas ang value kumpara sa normal na nineteen seventy-four dahil ang nineteen seventy-four, sabi ko nga, matagal ko nang binablog yan. Ito ay may halaga lamang ng five pesos to thirty pesos depende sa ganda ng barya. Samantalang itong proof coin, ito ang binibili ng mahigit isang libong piso dahil kakaunti lamang ang may ganito. Kaya't hindi porke parehas ng itsura ay parehas na ang halaga dahil sa bawat marka ng barya ay may kaakibat na halaga. At yan ay sinusuri ng tunay na mga kolektor ng barya. At kung nagustuhan nyo ang ganitong kwento, pahingi naman dyan ng isang like, share, and subscribe. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.